Unang hakbang sa pagbasa. Mga salitang nagsisimula sa pantig na
na, ne, ni, no, nu. Na, ku, naku. Na, na, nana. Na, sa, nasa. Na, ta, nata. Na, wa, nawa. Ne, na, nena.
Ni, la, nila. Ni, na, nina.
Ni, pa, nipa. Ni, ya, niya. Ni, yo, niyo. No, o, noo. No, ra, nora. No, ta, nota.
Nu, no, nuno.
Ikaw naman ang magsanay bumasa.
Mahusay!
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, share, at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Dito lang yan sa Unlispace!